Hello, mga nining! Hello, guys! So, diri naman kita masugod video. Di ba kanami, oh? Lantawan nyo ang olive tree. Puwerte na gali ina kuno katigulang. Oo, tigulang pa na ini diri sa balay. Puwerte ini sa kadugay na. Ilang years na ba? Ilang dekada na itong olive tree na ito, sabi ni Lola. Yes, ang balay nga ini, wala pa na di, ari na ni ang olive tree. Oh, lantawan nyo. May ara pa sang roses, white roses. Tapos may mga banga-banga. Di ba? May mga banga-banga. Tapos, oh, may ari eh, pinakadako nga banga. <laughs> Masulod ko di guro ay, <laughs> charot. So, kanami guys, no? Oh, lantawan nyo lang bala kay ma-enjoy gid kita diri sang aton nga video. Oh, ini, oo, kanami nga salakyan nga ini, oh. Ano siya? Parang sinang una nga salakyan, pero kanami gyapon. Oh, may ara diri bilaho nga daw para sa tubo. Tapos, oh, kanami sini sang, ano bang tawag sini? Pine tree o Indian tree o Christmas tree? Damo na di. Oo. So, diri na naman kita, malibot-libot kita subong kay free time ko. Ang kahoy nga ini cute siya lantawon. Oh. Kay nagkalapulak ng iya nga mga dahon. Uy, may pispis. Kadagko bala sa mga pispis di, guys. Yes. Pero antes kita nga makadto didto sa unhan, maliko kita danay diri sa left side. Kay lantawon ta ang laurel. Kung sa diin ako nagakuha pag magluto na sang adobo ni Nining. <laughs> Amo ini siya ang laurel, guys. Di ba? Fresh na fresh from the farm. <laughs> Ha? Charot. So, eri, oh, kita nyo ni, oh. Kanami, no? Oh, lantawan nyo. Puti siya. Oh, may bitbit pa ako nga lemon. Puti siya. Oo, kanami sang iya nga ano. Kakita nyo ni ang bunga sini, oh. Oh, kanami siya, daw gold siya lantawon. Daw Christmas tree gid siya ya, guys, no? Nga tunay. So, mapadayon kita didto sa ubos. <laughs> Yes. Hindi kamo magkurap-kurap, lantawan nyo ang akon nga video kay kis-a lang ni. <laughs> Di ba? Yan siya. So, ang lamisa nga ina, wala na na siya mga bangko kay gintago na na namon kay gaulan na siya subong. So, ang lamesa nga ina, marmol na siya. Amo na nga gintabunan kay gaulan-ulan. So, ibalik na naman na siya ang mga sofa didto sa unhan, lapit sa swimming pool. Ibalik na naman na siya pag summer na. Oo. Ti subong kay winter, wala man na da may gapaligo. So, diri kita magpadayon sa ini nga dalan. Diin na si Noma man? Noma! Noma! Oh, kanami-nami sang view, guys. Oh, oh, di ba? Oh, kanami, hindi gid kamo ya maghinulsol ya maglantaw sina akong video kay kanami gid ya sang lugar nga ini, ah. Oh, may pispis pa to sa babaw. Oh, pasaka ta ang aton nga kamera. Ay, nag-blurred siya. Okay. Okay. Magpadayon kita. <laughs> So, ina siya nga sa kapihak. Oh, may dalan man ina da siya. May dalan, duwa ka dalan kay man lain man na da ang ila nga balay. Ara sa ubos may balay ina dira. Oo. May balay. Lain-lain ang ilang alagyan, pero sa ubos malapad nga area. Yes. Oh, kanami, nakyutan gid ko bala sa mga kahoy nga wala mga dahon. Oo, nanamian gid ko niya. Ay, nagtagol ang ido kay nakabati sang tingog sang magkal. Ah, may pispis, oh. Oh, di ba? Oh, <laughs> naglupad siya. Ang ini siya nga alagyan, pakadto ina to sa babaw. No? Ang ini nga kahoy naman, ano ni siya, nang pomegranate. Atong ginpanguha ko bala nagligad nga color pula. Amo ni siya, nagkalaubos ang iya nga dahon. Yes. Kag dira, oh, may balay dira sa ubos. Oo, kag may ido. Doggy. Ini siya, oh, daw bougainvillea. Ang garden subong wala na naatipan kay wala na diri ang amon nga gardener. Oo, wala na naatipan. So, maatipan na naman ni kung maabot naman ang bag-o. Kanami sini nga bulak, oh. Ano niya? Ibitbit pa ko ya nga lemon niya, oh. Di ba?
May dalan ini siya kay makaigo diri ang salakyan hasta didto sa ubos kay may mga kwarto pa na didto sa ubos. So, amo ni siya, guys. Oh, kanami do ara lang kita sa lasang nga sa kagubatan nga masiot-siot nga alagyan. <laughs> Pero diri gali hawan-hawan. Kanami gali sini, guys. Oh. Lantawan nyo bala? Di ba?